nine three eight six one zero six five. May talata po siyang nilagay. Lucas four, eighteen, nineteen hanggang twenty-nine.
Mm-mm.
Ang sabi niya rito, sinabi ni Kristo na yung mga nangingili ng Sabat ay mga bulag at bihag, at lahat ng mga mamamatay tao ay pinangaralan ni Kristo. Lahat ng nangingili ng Sabat, yun ang mga bulag. Dito sabi niya hanggang twenty-nine, eh para bagang dito nga po, dito sabi niya ay mga bulag daw yung nangingili ng Sabat.
Mm-mm.
Pero siguro bibilisan ko na lang, basahin na natin lahat ito para po sa kaliwanagan ng marami.
Sige po, sige po.
Ang sabi po ay ganito, four eighteen hanggang twenty-nine. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkaki, pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon. At binalumbon niya ang aklat at sinauli at, naglil, at naglilingkod at naupo, at ang mga mata ng lahat ng nangasa sinagoga ay nakatitig sa kanya. At siya ay nagpasimulang magsabi sa kanila, ngayon naganap na ang kasulatan ito sa inyong mga pakinig. At siya ay pinatutuhanan ng lahat at nagtataka sa mga salita ng biyaya na lumalabas sa kanyang bibig. At sinabi nila, hindi baga ito ang anak ni Jose? At sinabi niya sa kanila, walang salang sasabihin ninyo sa akin itong talinghaga. Manggagamot, gamutin mo ang iyong sarili. Ang anumang aming narinig na ginawa sa Capernaum ay gawin mo naman dito sa iyong lupain. At sinabi niya, katotohanan sinasabi ko sa inyo, walang propetang kinalulugdan sa kanyang tinubuang lupa. Datapat, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maraming mga baong babae sa Israel ng mga araw ni Elias, nang sarhan ang langit sa loob ng tatlong taon at anim na buwan, noong datna ng malaking kagutom ang buong sangkalupaan. At sa kanino man sa kanila ay hindi sinugo si Elias, kundi sa Sarepta, sa lupa, sa lupa ng Sidon, sa isang babaeng bao. At maraming kitungin sa Israel ng panahon ni Eliseo na propeta, at sino man sa kanya'y hindi nilinis kundi lamang si Naaman Nasiro. At nangapuspos ng galit ang lahat ng nangasa sinagoga sa pagkarinig niya nila ng mga bagay na ito. At sila ay nagtindig at pinagtabuyan siya sa labas ng bayan at dinala siya hanggang sa ibabaw ng taluktok ng gulod na kinatatayuan ng kanilang bayan upang siya'y maibulid nila ng patiwarik. Biro mo kahaba-habang naubos na oras, Brother Jerry. Inaasahan ko pa man din na naroon yung konklusyon ng ating... <laughs> Medyo natawa kayo.
Natawa po ako kasi ito pong programa natin ito, Kapitulo, Bersikulo. Hanggat maaari po, basahin yung kapitulo, pati mga bersikulo. Pero pinagtiyagaan mong basahin yung haba ng uh, bersikulo na binigay.
Oo, napagod. Kautal-utal tayo kababasa, wala naman talaga dun eh.
Oo. Pero ni anino, ni anino, nung binabanggit po ninyong sabbath na bulag ang nangingilin, <laughs> wala po tayong mababasa dun eh.
Oo. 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 Mm-hmm. Wala. Kaya anong, kahit anong mulat ko ng mata, wala akong makita rito na bulag yung, <laughs> no, yung nangilin eh.
Yun na nga po. Kaya po mga kaibigan, dito sa ating po programa, Kapitulo Bersikulo, nililinaw natin.
Oo. Mm.
<laughs> Kasi, eh baka kami ang nabulag do sa binasa. Pero malinaw po sa inyo.
Uh-huh.
Dahil yan ay na, na, naka-flash sa inyong T V screen.
Mm.
Wala po kayong nakitang salita man lang na sabbath doon sa binanggit na pinag...
Mm. Na. Oo. Ang Sabbath, Brother Jerry, nandun sa sixteen.
Mm. Oo.
Uh, pakinggan nyo.
Ayan.
Eh, hindi nyo isinama ito eh. Ito ang nakalagay. four eighteen binigay ninyo hanggang twenty-nine.
Tinalunan. Mm.
sixteen tayo. Ito ang maganda. At siya'y napasa Nazareth na kanyang nilakhan. At ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa.
Ayan ang malinaw.
Nandun yung Sabat.
Oo.
Ano daw ang uh, ugali ng Panginoon, Brother Jerry?
Abay na pumupunta sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig.
Oo. Hindi para pangaralan yung mga bulag, kundi ugali niya.
Abay hindi. Ugali niya.
Hindi bulag si Kristo.
Abay, natural namang hindi bulag si Kristo.
Eh, nagsasabat siya, ugali niya eh.
Oo.
O kaya mali na yung mga pinangaralan ng Panginoon ay yung mga bulag.
Mm-mm.
Ang nangaral sa mga bulag, nangingili ng Sabat.
Mm-mm.
Ugali niya nasa sinagoga sa araw ng Sabat. Ito po yung nangangaral sa mga bulag. Kasi Brother Jerry, sa Biblia, ang bulag, yung ayaw magsabat.
Mm-mm. Yun.
Ito po mababasa natin. Pakinggan nyo.
Ito, nakaredy na eh.
Ezekiel. <laughs> Ang bilis mo naman.
<laughs> Ito ang kagandahan ng ating programa eh.
Inunahan mo pa ako. Sige.
Oo, ito ang bulag.
Basahin.
Sakto yung ano mo eh.
Oh, pareho tayo ng naiisip.
Ito ang sinasabi. Oo, kaya nakabuklat na siya.
Okay. Sige.
Ito ang bulag.
Mm.
twenty-two, twenty-six ng Ezekiel.
Mm.
Ito po ang sinasabi.
<laughs> Oo nga.
Ang mga saserdote niyaon ay nagsigawa ng pandadaha sa aking kautusan at nilapastangan ang aking mga banal na bagay.
Mm. Aha. Mm-hmm.
Sila'y hindi nangaglagay ng pagkakaiba sa banal at sa karaniwan, o kanila mang ipinagmumuni-muni ang mga tao sa marumi at sa malinis, at ikinubli ang kanilang mga mata sa aking mga sabbath at ako'y nalapastangan sa gitna nila.
Mm. Aha. Ang Yun. Eh di ba yung bulag, nakakubli yung mata? Eh, kasi sa, sa, sa ibang salin dyan, Brother Jerry, tinatakpan ang kanilang sariling mata sa sabbath.
Nakakubli ang kanilang paningin sa mata. Mm. Mm. Mm.
Ang totoo noon, sa Biblia, wala akong nangingilin ng linggo eh. Lahat naman po yan ay sabbath.
Totoo yun.
Kibulag man yan, spiritually, kibulag yan man literally, pare-pareho po yun, sabbath ang pangingilin.
Mm.
Kasi yan naman ang kinamulatan sa banal na kasulatan, Brother Jerry.
Ay,
Eh, kailan lang naman na, nauso yung linggo? three hundred twenty-one lang.
oo nga.
Oo, sa pamamagitan ni Emperador Constantino, na ipina, ipinasiksikan sa atin ng mga kaibigan natin mga Katoliko.
Oo. Mm.
O, na doon tayo nagising eh.
Eh, kaya po, kung inyong mapapansin, ang laging sinasabi, yung mga kalaban ni Kristo, yung mga bulag, eh, mga Sabbath keeper lang, hindi niyo nakakaligtaan ninyo na yung Kristo na ipinako din sa krus at yung Kristo din na nagturo sa mga bulag, nangilin din ng sabbath.
Oh. Hmm. Yun daw eh. Oo nga. Mm-hmm. Oo. Oo nga.
O, kaya, kung sasabihin ninyo yung nagpapatay kay Kristo, Sabadista, eh yung pinatay, Sabadista rin eh.
Oo. Ayun ang totoong Sabadista eh.
Oo, pagkatapos yung tinuruan ay mga Sabadista din, sabi ninyo.
Oo. Oo.
Eh pero tandaan ninyo, nagturo, Sabadista din si Kristo.
Oo. Eh wala naman, wala nga naman kasing linguista noon eh.
Iyon po ang nais nating sabihin. Baka naman po one side of a coin lang yung inyong nakikita.
Iyo.
Ewan naman, pagka medyo talagang may problema sa paningin, paningin, sabi nyo nga kanina, pagbulag, eh, hindi nyo talaga makikita ang mga bagay.
Ah, sigurado tayo.
Not unless, sabi nga ng marami, ang isang tamang pagtingin, kinakailangan balanse twenty twenty vision.
Mm. Oo, eh, tama eh. Kasi pagka ang dalawa, apat na tingin mo, hindi man bulag yon, nas, nas, <laughs> yun, ang, yun ang marami sa atin ngayon eh.
Abay, duling. <laughs> Duling yun, mahirap. Mm. <laughs> Hindi ho sapagkat kayo amin nilalait. Hindi ho.
Mm.
Gusto lang ho naming mabuksan sa inyo, kahit po kayong na kaibigan naming nag-text sa atin.
Mm.
Maski ho kayo, kahit basahin niyo yung mga binanggit ninyong talata.
Mm.
Ewan ko lang ho kung saan niyo kinuha yung salitang uh, anang ilin ng sabbath ay bulag.
Mm. Na- naalala ko yung uh, joke ng aking kaibigan Brother Jerry.
Mm.
Meron dalawang butil ng mais.
Oo.
Ay, isa lang pala isang, isang butil.
Mm.
Sabi niya, sino sa inyo ang kayang dalawin, gawing dalawa itong butil na ito?
Oo.
Ay, walang makagaya.
Oh, kasi isa lang eh.
Isa lang eh.
Oo.
Pero alam niyo, may ginawa siya. Sige, tingnan naman yung bote. Hinawakan yung dito ko.
<laughs> Dalawa.
Pag tingin ko ng gano'n, eh, dalawa na. Kasi pinakialaman yung mata eh.
<laughs> Oo.
Kaya yung isa, dalawa, at pagka sampo nilagay mo dyan, magiging twenty.
Ah, magiging twenty yan. Oo.
O, di ba ngayon, may isang araw binigay sa atin. Pero anong ginagawa ng iba? Hindi, araw-araw na raw eh.
<laughs> Dumami.
<laughs> Araw-araw na raw sabbath. <laughs>
Dumami. <laughs> Dumami. Yung pito, naging madami. Kaya, mga kaibigan at mga kapatid, ano ho, ito po ay pagbumulat sa atin ng ating mga kaisipan.
Oh. Mm. Mm-hmm.
Eh, hindi ho kumo. Alam nyo, kung kayo lamang po talaga hindi hihiwalay sa nakasulat sa Biblia, hindi talaga kayo mahihiwa, malilito.
Ah, yan yung maliligaw.
Naniniwala ako na ang tao talaga na kapag siya ay nagnanais sumunod sa kalooban ng Diyos, talagang hindi pwedeng ipagkaloob ng Panginoon sa kanya yung mga katotohanan.